Sa isang liblib na baryo sa paanan ng Bundok Talamitam, may isang tahimik na sabungero na kilala sa pangalang Kapilo. Di tulad ng ibang breeder na mahilig magmayabang sa kanilang mga bloodlines, si Kapilo ay laging low-key, dumadating sa sabungan ng tahimik, laging may suot na lumang sombrero at kupas na jacket. Ngunit kahit tahimik, kilala siya sa isang bagay, ang kanyang mga manok ay tila hindi natatalo. Ang kanyang mga manok ay may kakaibang itsura, matingkad na pula ang balahibo, tila nag-aapoy sa sikat ng araw. Ang kanilang mga mata ay matalim na tila, lagi silang may binabantayan. Ngunit ang pinakanakakabahala ay ang kanilang galaw, mabilis, maliksi, at tila alam na alam kung kailan iiwas at paano titira. Dahil dito, nagsimulang lumaganap ang mga bulong-bulungan, may kakaibang kapangyarihan daw si Kapilo. Ayon sa kwento ng mga matatanda, ilang taon na ang nakalipas nang mawala si Kapilo sa kanilang baryo. Matapos ang halos isang taong pagkawala, bumalik siya na tila ibang tao, tahimik, ngunit tiwala sa sarili. Kasabay ng kanyang pagbabalik ay ang kanyang sunod-sunod na tagumpay sa sabungan. Isang gabi, isang lasing na sabungero na kilala bilang si Mang Tasyo ang nagkwento ng lihim ni Kapilo. "Alam niyo ba kung saan siya nanggaling?" Tanong ni Mang Tasyo habang sumisimsim ng lambanog. "Doon siya sa bundok Talamitam. May matandang ermitanyo roon, isang mangkukulam daw na nagbibigay ng anting-anting sa mga gustong magtagumpay sa sabungan." Ayon kay Mang Tasyo, pumunta raw si Kapilo sa paanan ng bundok at hinanap ang isang misteryosong balete. Sa ilalim ng puno, nakita niya ang isang matandang lalaki na may mahabang balbas. Tinatawag nilang Tandang Hilario. Sinasabing si Tandang Hilario ay isang dating sabungero na nagretiro matapos makahanap ng isang agimat na nagbibigay ng kakaibang tapang at liksi sa mga manok. Pinag-alay daw ni Kapilo ng isang itim na tandang si Tandang Hilario. Sa gitna ng madilim na kagubatan, nagdasal si Tandang Hilario habang pinupunasan ang ulo ng tandang gamit ang kakaibang langis na may amoy ng insenso at dahon. "Ang bawat tagumpay ay may kapalit," babala ng matanda. "Alagaan mong mabuti ang iyong mga manok at huwag mong hayaan silang gamitin mo lang para sa kasakiman." Mula noon, sunod-sunod na ang tagumpay ni Kapilo. Sa bawat laban, tila may pangatlong mata ang kanyang mga manok. Mabilis nilang nahuhulaan ang galaw ng kalaban at laging nakakaiwas sa matitinding palo. Sa bawat sabungan na kanyang pinupuntahan, laging may nagsasabing, May anting-anting yan si Kapilo. Ngunit hindi nagtagal, nagsimulang maging mapagmataas si Kapilo. Sa bawat panalo, nagiging mas matapang siyang tanggapin kahit anong hamon. Nagsimula rin siyang magpusta ng mas malalaking halaga at nagkaroon ng kasakiman para sa tagumpay. Isang araw, isang tanyag na breeder mula sa kabilang bayan, si Mang Lando, na kilala sa kanyang matitigas na bloodlines, ang humamon kay Kapilo. Kung talagang magaling ka, subukan mong talunin ang aking bulalakaw, ang pinakamagaling kong manok, hamon ni Mang Lando. Dumating ang araw ng laban. Sa umpisa pa lang, mukhang madali na ang tagumpay ni Kapilo. Tulad ng dati, mabilis na nakakaiwas sa mga palo ang kanyang manok, habang tila nababasa nito ang bawat galaw ng kalaban. Ngunit biglang may nangyari. Sa kalagitnaan ng laban, tumigil bigla ang manok ni Kapilo. Tila may nakikita ito sa kawalan. Nagsimula itong magkalikot sa lupa, parang may hinuhukay. Sinamantala ito ng manok ni Mang Lando, na mabilis na nagpakawala ng matitinding palo. Sa isang iglap, bumagsak ang manok ni Kapilo, ang kauna-unahang talo niya matapos ang napakaraming tagumpay. Pagkatapos ng laban, lumapit kay Kapilo si Mang Tasyo at bumulong, "Iyon ang sumpa ng anting-anting. Kapag naging gahaman ka sa tagumpay, iiwan ka rin nito." Mula noon, nagbago si Kapilo. Hindi na siya muling bumalik sa bundok upang humingi ng tulong kay Tandang Hilario. Sa halip, nagsimula siyang bumalik sa kanyang simpleng paraan ng pag-aalaga, sipag, tiyaga at pagmamahal sa kanyang mga alaga. Muling bumangon si Kapilo, hindi na bilang ang misteryosong sabungero, kundi bilang isang mahusay na breeder na nirerespeto sa kanilang lugar. Nang tanungin siya kung paano niya muling nakuha ang kanyang tagumpay, simpleng sagot lang ni Kapilo, ang tunay na tagumpay ay bunga ng pagmamahal at pag-aaruga. Hindi ito nakukuha sa agimat, kundi sa tunay na sipag at dedikasyon. Ang kwento ni Kapilo ay paalala na walang shortcut sa tagumpay. Ang tunay na panalo ay nagmumula sa pagsisikap, pagmamahal at tamang prinsipyo sa buhay. Kung ang tagumpay ay nakabatay lamang sa panlilinlang o kasakiman, ito ay may kaakibat na kapalit.